Genesis mga idol. Oh. Ayan mga idol, oh. Galing ako dun sa vulcanizing, nagpa-vulcanizing ako mga idol. Andito na ako sa garahe. Ay mga idol, meron ako ituturo sa inyo pagka ganitong mga automatic, no. Ayan, pagka ganito mga idol, naka-park ka na. Kailangan naka, naka-parking ka na, kailangan ilagay mo sa park. Ngayon pagka uh, magre-release ka na, aalis ka, kailangan apakan mo yung ano, preno, tapos ilagay mo sa reverse, ay ano, neutral, sa neutral mga idol. Ayan, tapos saka mo i-release yung cambio, ay yung ano, yung handbrake. Ayun, pagka na ano na, kailangan ilagay mo sa reverse. Ayan. Tapos pagka nakapark ka na, ilagay mo sa neutral. Pagka naka-neutral, kailangan i-apakan mo ang preno, tapos naka-handbrake na siya. Ito kasi naka ano lang siya, oh. Ayan, naka-brake na siya. Pagka-brake nun, bitawan mo konti yung preno. Ayan. Pag nabitawan mo na, tsaka mo ilagay sa park. Ayan, safety na yan mga idol.